Kung ikaw ay madalas na naglalaan ng oras sa social media, lalo na sa TikTok, marahil ay napag-usapan mo na ang terminong face card. Ayon sa ilang mga website tungkol sa slang sa social media, ginagamit ng mga tao ang salitang face card upang tumukoy sa kagandahan o kaakit-akitang pisikal ng isang tao. Madalas nating makita ang terminong ito na ginagamit ng mga tagahanga upang ilarawan ang kanilang mga K-pop idol na may pinakamagandang hitsura sa kanilang lahat. Kamakailan lang, inilunsad ng Sparkle GMA Artist Center ang isang bagong inisyatibo upang pahangain ang tag-init sa pamamagitan ng pagpapakilala ng 12 gwapo at pinakamahuhusay na aktor na bumubuo sa grupo na tinatawag na Boys of Summer. Bahagi ng napakainit na grupong ito sina Kelvin Miranda, Bruce Roeland, Raheel Bhyria, Matthew Uy, Radson Flores, Mclaude Guadania, at Jeff Moses. Kasama rin sa listahan ng mga Boys of Summer na mga gweping sina Dustin Yu, Yasser Marta, Vince Maristela, Prince Carlos, at Royce Cabrera. Sino sa mga Boys of Summer ang may face card na magpapalakas ng pintig ng puso ng anumang babae? Tingnan sila sa video na ito. Kelvin Miranda. Pakilala sa pinakagwapong sangre sa mundo ng Encantadia. Bumukas ng daan para kay Adamus, Kelvin Miranda. Jeff Moses. High fashion model. Handa nang magbigay ng kahanga-hangang visual sa harap ng kamera si Jeff Moses. Raheel Bhyria. Ang Filipino-Pakistani heartthrob na si Raheel Bhyria ay tiyak na pasok para sa isang Calvin Klein campaign sa kanyang magandang katawan at gwapong mukha. Vince Maristela. Isa sa pinakamahusay na bentahe ng Sparkada Hottie na si Vince Maristela ay ang kanyang nakakalibang na mga mata na kulay hazel brown. Yasser Marta. Ang Phil-Portuguese actor na si Yasser Marta ay kakaiba sa isang karamihan sa kanyang gwapong hitsura at kamangha-manghang presensya. Bruce Roeland. Handa na para sa iyong susunod na misyon, Mr. James Bond. Relax at chill lang si Bruce Roeland ngayon sa kanyang dapper look. Radson Flores. Ang mga chinito looks ni Radson Flores ay nagbibigay sa kanya ng opa vibes ng karamihan sa mga leading men sa isang romantic drama series. Royce Cabrera. Nagpapataas ng kanyang estilo si Royce Cabrera sa fashion photoshoot na ito sa Bangkok, Thailand. Mclaude Guadania. Ang shooting guard ng Lyceum Philippines University na si Mclaude Guadania ay nagtatrabaho muna mula sa mabagsik na laban sa basketball court.
Si Mclaude ay isang panaginip na heartthrob sa espesyal na feature para sa Parsing Magazine. Dustin Yu. Handa na para sa isang date kasama ang chinitokuti na si Dustin Yu. Matthew Uy. Ang commercial model at bagitong aktor na si Matthew Uy ay laging nagdadala ng kanyang A-game sa anumang shoot. Prince Carlos. Magkaroon ng royal treatment sa isang sosyal na date kasama ang cager heartthrob na si Prince Carlos.